Pinag-aralan ng mga siyentipiko ang D N A ng mga Pilipino sa iba't ibang parte ng Pilipinas upang alamin kung saan nga ba ang posibleng pinagmulan ng mga tao sa bansa. Sino nga ba ang unang Pilipino? Paano sila napadpad sa kapuluan ng Pilipinas? At saan sila nagmula? Halika, talakayin natin yan, dito lang sa Kulturista P H, kaalaman, kalinangan, at kasaysayan ng ating bayan. Ang D N A o deoxyribonucleic acid ay isang kemikal na maihahalintulad sa isang imbakan dahil dito iniimbak ang iba't ibang katangian na pwedeng manahin ng isang tao sa kanyang mga magulang o mga ninuno. Malaki ang tulong nito sa mga kapulisan sapagkat kahit sa isang hibla lamang ng buhok, ilang patak ng laway o dugo ay pwede nang malaman kung ano kasarian ng suspek o biktima, ano ang lahi nito, kulay ng mata at balat, hugis ng mukha at katawan, at iba pa. Noong dalawang libo at labintatlo ay may isinagawang pananaliksik ang mga eksperto at ayon nga sa mga ito ay malaki raw ang koneksyon ng dugong Pinoy sa isang katutubong grupo na nanggaling sa Taiwan. Ito na nga ang resulta ng pag-aaral. Napaka-interesante ng talaguhit na ito dahil dito natin makikita ang pagkakaiba ng mga Pilipino sa iba't ibang bahagi ng bansa. Hindi lang sa ating mga salita at kultura, kundi pati na rin sa genetics. Ang iba't ibang kulay po sa chart na ito ay kumakatawan sa iba't ibang mga lahi. Makikita natin sa larawang ito na walang datos galing sa Palawan at mga parte ng Western Visayas, kaya hindi natin masasabi na kinakatawan nito ang buong bansang Pilipinas. Yung kulay abo o gray ay kombinasyon na iyan ng iba't ibang maliliit na grupo. Sa bandang Luzon maraming tayong nakikitang berde, habang pababa ng pababa sa mapa ay kumunti yung bahagdan ng berde, habang dumadami naman yung kulay dalandan o orange. Makikita rin natin na maring purple at lavender ang nagkalat sa buong bansa, Luzon, Visayas at Mindanao. Ano naman ang kahulugan nito? Ayon sa mga mananaliksik, yung B four A one A na kinakatawan ng kulay lavender, E one A one A, o yung parteng may kulay orange, at ang M seven C three C o green, ito yung parte ng genetic material na may koneksyon sa Austronesian group na nanggaling sa Taiwan. Sa madaling salita, kapag pinagsama-sama natin ang lahat ng lavender, orange at green ay talagang kapansin-pansin at hindi maikakaila na ang mga kanuno-nunuan ng mga Pilipino ay posibleng mga katutubo sa bansang Taiwan na nagmigrate sa Pilipinas libu-libong taon na ang nakakalipas. Posible ba ito? Kung titingnan natin sa mapa, ay napakalapit lamang ng pinakanorteng bahagi ng Pilipinas sa pinakatimog na isla ng Taiwan. Sa katunayan, ang Mavulis Island sa Batanes ay may layong siyamnapu't walo kilometro sa Xiaolanyu Island ng Taiwan.
Katumbas lang yan ng dalawang oras na biyahe mula sa Rizal Park sa Callao, papuntang Bulkan ng Taal sa Tagaytay. Mas lumapit ang isla ng ito Mavulis Island sa Taiwan kaysa sa Maynila na punong lungsod ng bansa. Kailan, at paano kaya sila nakapaglakbay hindi lang sa buong Pilipinas at Southeast Asia, pero sa iba't ibang isla ng Oceania, at papuntang New Zealand at meron ding napadpad sa Madagascar? Paano ginagamit ang linguistics bilang ebidensya ng teoryang Out of Taiwan? Yan ang tatalakayin natin sa part dalawa ng series na ito.